Welcome sa ating session ngayon dito sa Kong Steps Podcast. Kumusta ka? Alam mo, may isang narrative, isang kwento na madalas marinig, lalo na siguro kung may background ka sa ilang grupo, no?
Ah, yung tungkol sa pagtalikod.
Oo, yun nga. Yung idea na pagkamatay daw ng mga apostol, bigla na lang boom, nawala yung tunay na iglesia.
Tumalikod daw.
Tumalikod, pumasok sa dark age, tapos syempre, after many years, lilitaw yung grupo nila para ibalik yung liwanag.
Classic narrative yan sa iba.
Exactly. Pero naisip mo ba to? Kung totoo ngang completely naglaho ang community of believers, paano nabuo yung Biblia na hawak natin? Sinong nag-compile yan?
Magandang tanong.
Sinong kumilala kung aling libro ang kasama? Kung wala na palang iglesia na, alam mo yun, nasa tamang landas, parang may disconnect, di ba?
Oo, parang hindi nagtutugma yung kwento.
Ito mismo yung subject natin ngayon, ang Canon of Scripture. Medyo technical pakinggan pero
Pero ang tanong lang naman talaga, paano ba nabuo yung listahan ng mga aklat na nasa Biblia natin?
Tama, himayin natin to.
Sige, ang mission natin basically is to understand yung process. Paano kinilala itong mga aklat na ito bilang salita ng Diyos?
So ano ba yung canon na yan? Simulan natin sa definition.
Okay. Yung salitang canon, galing yan sa word na canon, ang ibig sabihin ay rule or standard. Isang panukat. So sa context ng Bible, ito yung authoritative list. Ito yung listahan ng mga aklat na kinikilala nating inspired ng Diyos.
Ah, okay. So yung standard kung alin ang kasama at hindi.
Exactly. Kasi kung naniniwala tayong inspired ang banal na kasulatan, dapat lang na may definite list, di ba? Hindi pwedeng open-ended.
Makes sense. Okay, unahin natin yung Lumang Tipan, yung Old Testament. Paano na-determine yung mga libro doon? Ito ba yung mas madali?
In a sense, medyo mas straightforward siya kasi ang key point dito ay si Jesus at ang mga apostol. Tinanggap nila at ginamit yung Jewish canon of Scripture na existing na noon, yung Hebrew Bible.
Ah, yung ginagamit na ng mga Hudyo bago pa man dumating si Kristo.
Oo, yun ang tinatawag din nating Masoretic text, yun ang basehan. At ito rin yung Old Testament na ginagamit ng mga Protestante ngayon.
Okay, so yung 39 books na kinikilala natin sa Protestant OT.
Yun din yung kinilala ni Jesus at ng early church, the same OT canon Jesus used. So may historical continuity.
Okay, gets. Pero ito, yung madalas itanong, paano yung mga extra books sa Catholic Bible? Sa Orthodox din?
Ah, yung Apocrypha or Deuterocanonical books.
Oo, yung Tobit, Judith, Maccabees, saan galing yun? Bakit wala sa Protestant?
Magandang tanong yan. May kinalaman yan sa isang Greek translation ng Old Testament called the Septuagint, LXX minsan ang abbreviation.
Septuagint, Greek translation.
Ginawa to centuries before Christ para sa mga Hudyong nasa labas ng Israel na Greek na ang wika, mga Hellenized Jews. Ngayon, dito sa translation na to, naisama o nakahalo yung mga aklat na yan, yung Apocrypha, tinanggap yan ng Roman Catholic at Eastern Orthodox churches as part of their OT canon.
Ah, so sa translation pala yun nagsimula. Hindi sila originally part ng Hebrew Bible na ginamit ni Jesus.
Basically, hindi sila kasama sa Hebrew canon na kinilala ni Jesus and the Apostles at ng Judaism noon at ngayon. May debate dyan, pero yun ang Protestant understanding based on the historical evidence. Importante rin i-clarify, iba tong OT Apocrypha sa mga tinatawag na New Testament Apocrypha, yung mga Gnostic Gospels. Ibang usapan yun.
Okay, sige. Balikan natin yung Gnostic mamaya. So sa OT, mukhang yung basehan ng Protestants ay yung mismong canon na ginamit ni Jesus.
Oo, yun ang pinaka-solid na anchor point.
Okay, clear. Now, let's move to the New Testament. Ito na yung mga sinulat after ni Jesus. Mas naging complex ba to?
Well, oo, in a way. Kasi ito, nabuo habang lumalago pa lang ang iglesia. Wala pang established tradition tulad ng sa OT. Pero hindi tayo iniwang blind. May crucial promise si Jesus sa mga disciples niya.
Ano yun?
Nasa Gospel of John, sabi niya, isusugo niya ang Holy Spirit, ang mga aliw. At ang sabi sa John 14:26, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga bagay na sinabi ko sa inyo.
Ah, parang assurance na hindi nila makakalimutan or mali-mali ang matuturo nila.
Exactly. Tapos sa John 16:13, papatnubayan niya kayo sa lahat ng katotohanan. So may divine guidance para sa mga apostol. Sila yung authorized witnesses.
Okay, powerful yon. Pero kumusta naman yung tingin ng mga apostol mismo sa sarili nilang mga sulat at turo? Confident ba sila na inspired yon?
Sobra. Hindi nila to tinitake lightly. Para sa kanila, hindi lang ito human opinion. Like si Paul sa 1 Thessalonians 2:13, pinasalamatan niya yung mga taga-Tesalonica kasi tinanggap nila ang message niya, hindi bilang salita ng mga tao, kundi ayon sa katotohanan na salita ng Diyos.
Grabe, diretso, salita ng Diyos daw.
Oo. Tapos sa Galatians 1, sabi niya yung gospel niya hindi galing sa tao, kundi sa pamamagitan ng pahayag ni Hesukristo, revelation daw.
Wow!
At ang pinakamatindi siguro, sa 1 Corinthians 14:37, sabi niya, ang mga bagay na isinusulat ko sa inyo ay utos ng Panginoon.
Utos ng Panginoon. Talagang authoritative ang tingin nila.
Talagang authoritative. At para lalo mong ma-appreciate yan, isipin mo, sa first century Judaism, yung prevailing view noon, Tumigil na raw ang prophecy.
Tumigil? Paano tumigil?
Oo, may mga writing sila like 1 Maccabees na nagsasabi wala nang propeta sa Israel. Si Josephus, yung historian, sinabi niya rin na kaya raw hindi na nadadagdagan yung canon nila kasi wala nang succession of prophets.
Ah, so para sa kanila, tapos na yung era ng pagsusulat ng scripture.
Parang ganun ang iniisip ng marami. Kaya nung nag-claim ang mga apostol na nagsasalita sila through the Holy Spirit at utos ng Panginoon yung sinusulat nila,
Parang sinasabi nilang, hindi pa tapos, may bago?
Exactly. Napaka-radical nung claim na yon.
Okay, ang galing nung context na yon. So kung ganun kataas ang tingin nila, gaano kabilis tinanggap ng mga Kristiyano yung mga sulat nila? Bilang scripture din, kapantay ng OT.
Medyo mabilis actually. May clue tayo mismo sa New Testament. Si Peter sa 2 Peter 3, binanggit niya yung mga sulat ni Paul, sabi niya may mga mahirap intindihin doon na binabaluktot ng iba, gaya rin ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan.
Oh, so si Peter mismo, tinawag ng kasulatan or scripture ang sulat ni Paul. Ang aga nun.
Oo, pinapantay na niya sa ibang mga kasulatan na likely yung Old Testament. So very early on, may recognition na. Tapos yung mga sumunod na leaders, yung mga tinatawag na sub-apostolic fathers,
Yung mga alagad ng mga apostol.
Oo, yung mga natuto sa kanila. Kitang-kita sa sulat nila, iba yung trato nila sa sarili nilang writings kumpara sa writings ng mga apostol. May distinction sila. May nababanggit na silang collection na The Gospels and the Apostles.
Okay, so may mga libro ba sa NT na parang walang question, tanggap agad?
Meron. Lalo na yung apat na Gospels, Matthew, Mark, Luke, John, at yung Acts, parang imposed themselves daw sabi ng scholars.
Impose themselves. Paano yun?
Parang yung authority nila self-evident sa early church dahil sa content at apostolic connection nila. Hindi na kailangan pagdebatehan pa. Foundational sila. Actually, kahit yung mga nagduda sa ibang books later on, itong core group na to, Gospels, Acts, 13 Letters ni Paul, 1 John, 1 Peter, universally accepted. At sapat na yan for basic Christian doctrines.
Pero may mga pinagdududa nga. Ano yung mga yon at bakit?
Oo. Sa East, Greek-speaking churches, medyo may hesitation sa Revelation o pahayag, siguro dahil sa symbolism or misuse by some groups. Sa West, Latin-speaking, may nag-question sa Hebrews, hindi dahil sa turo, kundi dahil hindi sure kung si Paul ba talaga sumulat. Importante kasi sa kanila yung direct apostolic authorship.
Ah, authorship ang issue sa Hebrews.
Oo, may iba pang pinag-usapan like James, 2 Peter, 2 and 3 John, Jude. Mga mas maikli kasi or hindi kasing widespread agad ang circulation.
So may proseso talaga. May mga early lists ba na nagpapakita nito?
Meron. Yung sikat ay Muratorian Canon, mga bandang 175 AD, Nandun na yung four Gospels, Acts, 13 Paul, Jude, 2 John, Revelation.
Pero may wala pa?
Oo, wala pa yung Hebrews, James, 1 and 2 Peter. Tapos may kasama pang iba na eventually hindi napasama sa final list. So yung listahan nag-solidify over time. Hindi yan one-time event sa isang council meeting lang. By the 4th century, largely settled na yung 27 books natin. At ito yung super important point. Yung debate noon, hindi yung baka may kulang pa tayong inspired book. Walang ganong worry.
Ah, talaga?
Oo, ang tanong ay, mas eto bang Hebrews or Revelation dapat ba talagang kasama or baka hindi? Issue of inclusion, not omission.
So, hindi tayo dapat kabahan na baka may nawawalang libro?
Exactly. We don't need to worry na may lost books of the Bible na inspired. Ang focus ng early church ay i-confirm kung yung mga nasa kamay na nila ay talagang authoritative lahat.
Napaka-comforting niyan. Okay, so ano yung naging parang criteria or standards nila, lalo na sa Protestant view, para masabing, okay, pasok to sa canon?
Generally, may tatlong tinitignan, although hindi ito parang mechanical checklist noon. Una, apostolic origin, authority. Galing ba sa apostol or sa close associate ng apostol? May selyo ba ng apostolic teaching?
Okay, connection sa mga apostol.
Pangalawa, consistency or rule of faith. Tugma ba yung turo niya sa ibang recognized books, lalo na sa core message tungkol kay Kristo? Hindi pwedeng self-contradictory.
Dapat consistent sa buong message.
Tama. At pangatlo, recognition by the church, guided by the Holy Spirit. Tinanggap ba at ginamit ng iglesia in general? Nakita ba nila yung divine authority nito?
Yung pangatlo, yung recognition, parang medyo subjective yon. Paano yon? Hindi ba parang yung iglesia yung nag-decide?
Good point. Dapat klaro, ang iglesia ay hindi nag-grant ng authority. Hindi sila bumoto para gawing inspired ang isang libro. Ang role nila ay mag-recognize, kumilala, mag-affirm sa authority na existing na sa libro dahil inspired ito ng Diyos.
Ah, so yung authority, inherent sa libro dahil galing sa Diyos, ang iglesia nakilala lang.
Precisely. Parang pag-recognize ng tunay na ginto. Kinikilala mo ang value niya, hindi ikaw ang nagbibigay ng value. The books impose themselves.
Ah, okay, malaking difference yun. Gets? E paano yung mga kwento-kwento yung parang Da Vinci Code type na may mga secret gospels daw, Gospel of Thomas, Judas, na tinago lang ng iglesia?
Nako, yan. Pure fabrication yan, mostly.
Yung mga tinatawag na Gnostic Gospels or Apocryphal Gospels, karamihan yan sinulat centuries after Jesus and the Apostles, mga 2nd to 4th century AD. Hindi sila eyewitness accounts.
So hindi kapanahunan ng mga apostol?
Hindi. At marami diyan, Gnostic documents. Ibang-iba ang worldview sa Christianity. Ginamit lang yung pangalan ni Jesus or ng apostles para ituro yung Gnostic ideas nila about secret knowledge, na evil ang material world, etc.
Ah, so ibang philosophy pala yon.
Oo, ang Gospel of Thomas, for example, hindi siya life story ni Jesus. Collection lang ng sayings na ginamit for Gnostic purposes. These were never seriously considered canonical by the early church. Nireject sila agad as fake and heretical. Walang conspiracy.
Okay, debunked na yon. So, balik tayo sa mga librong nasa loob ng canon na pinagduda dati, like Hebrews or Revelation.
Sige.
May impact ba kung hypothetically inalis yon?
Ito pa ang isang magandang point. Kahit tanggalin mo pa yung mga debated books na yan, walang essential Christian doctrine ang mawawala.
Talaga? Bakit?
Kasi lahat ng core doctrines, yung deity ni Christ, yung substitutionary death niya, yung resurrection, salvation by faith, lahat yan matibay na itinuturo sa mga universally accepted books. Gospels, Acts, Paul's letters, 1 Peter, 1 John.
Ah, so yung mga fundamental truths nasa universally accepted books na.
Oo, hindi rin naman contradictory yung Hebrews or Revelation. Nag-a-add sila ng richness pero consistent sila sa whole message. Kaya may confidence tayo na God providentially guided the process.
Okay. So, wrapping this up, para sa iyo na nakikinig, ano yung key takeaway dito? Ang pagbuo ng Canon of Scripture, hindi pala to arbitrary decision lang. Hindi rin magic.
Tama, it's a historical process. Isang proseso ng pagkilala, recognition ng iglesia over time. Ginabayan sila ng criteria like apostolicity, consistency, at lalo na yung work ng Holy Spirit sa puso ng iglesia to recognize God's Word.
At yung connection nito sa original question natin about apostasy?
Exactly. Yung mismong fact na nabuo at na-preserve ang canon shows na mayroong buhay na community of faith ang iglesia na gumagana at ginagabayan ng Espiritu Santo through those centuries. Mahirap i-reconcile yan sa idea na basta na lang naglaho ang iglesia right after the apostles. Sino ang magre-recognize at magpre-preserve ng canon kung wala ang community?
Powerful point. So, heto ang tanong para sa'yo.
Ngayong may idea ka na sa journey ng Biblia papunta sa kamay mo, paano nito naaapektuhan o dapat maapektuhan yung tingin mo sa authority at relevance ng Biblia sa buhay mo ngayon? Mas lumalim ba yung pagpapahalaga mo? Pag-isipan mo yan, at kung nakatulong sa'yo itong usapan natin, please consider liking our page or channel. Share mo na rin sa friends mo na baka curious din dito, at mag-iwan ka ng comment. Tanong, insight, reaction, gusto naming marinig yan.
Para mas marami tayong maabot at makausap tungkol sa mga ganitong bagay. At for fact-checking or deeper study, yung mga references na ginamit namin, nilagay namin sa comment section or description below. Check mo lang.
Hanggang sa susunod nating paghimay ng kaalaman, maraming salamat sa pakikinig mo dito sa Kong Steps Podcast.